Um, magandang gabi po sa lahat, sa mga Luzon, Visayas, Mindanao. Magandang gabi po sa lahat. Uh, baka nagtataka kayo kasi nga madilim ngayon. Dito po ako ngayon sa aming munting kubo-kubo sa may tinatrabahuan namin. Um, hindi po kami nakauwi sa kadahilanan dahil nasira yung aming sasakyan na motor, yung aming motor para makauwi kami doon sa bahay. Uh, magandang gabi sa O F W, magandang gabi sa lahat at sa mga followers at subscribers ni Aiza, magandang gabi. Kaya nga hindi pa, hindi pa ako makapag-upload ng mga video ni Aiza ngayong gabi kasi hindi ako nakauwi. Malayo pa kasi yung tinitirhan namin dito sa tinatrabahuan ko. Um, pasensya kayo sa view ng madilim at medyo lumalakas na rin yung ulan. At eto, cellphone lang yung gamit ko na flashlight dito sa aming kubo-kubo. Ayan guys. Dito na kami makatulog. Baka bukas makapag, makauwi na kami. Um, baka nagtaka kayo kung bakit ano, ma, ano kayo kay Aiza na walang kasama. Huwag kayong mag-alala kasi nandoon naman po si Lola at saka yung mga panganay kong anak, yung dalawa kong panganay na anak nandoon po sa bahay. May kasama naman po si Aiza doon. Pagpasensyahan niyo po kung madilim ang paligid. Wala po kasi akong ilaw. Cellphone lang yung gamit ko na ilaw. Ayan guys.
Ito yung tutulugan ko ngayon. Sobrang madilim at saka walang walang dingding. Walang dingding yung aking tutulugan. Oh, pero okay lang. Safe. At least safe naman. Kapag hindi ako makauwi, may tinutuluyan naman akong higaan dito na munting kubo-kubo dito sa aming tinatrabahuan. May dala naman kaming extra kaming unan at saka kumot. Wala mang, wala lang ano, walang yung banig yun sa, ewan ko anong Tagalog sa banig. Um, basta sa Bisaya banig, oh, wala kaming hapin, sapin sa higaan. Yung higaan ko po ay isang lamesa lang. Ito po, lamesa lang po yung higaan namin. Share ko lang guys. Kasi nga, ito, walang, walang dingding. Wala po kaming dingding dito sa aming tinutulugan. Ah, okay na to. Magandang gabi. Sir Paul, hello. Good evening. Kay Sir Danny Biliwa, magandang gabi. Update lang po ako sa ano ni Aiza kung bakit hindi kami makapag-upload ngayon ng video na nagluluto si Aiza. Medyo malakas na nga yung ulan dito sa amin, dito sa tinutulugan ko. Malakas, malakas na. Thank you Lord kasi umulan kahit sa kaninang araw, araw ay grabing sobrang, sobrang init ng panahon. Pero bumawi naman pagkagabi ay umulan. Thank you Lord sa ulan. Thank you rin sa lahat-lahat. Pray niyo po ako na safe ako dito sa tinutulugan ko. <laughs> Kubo-kubo kahit walang dingding. Pero safe ako dito. Thank you and God bless po. More power po sa inyo. Maraming salamat. Magandang gabi sa lahat.